Hala. Hala. Kabilis. Grabe gutom nila oh. Magandang umaga! Welcome po sa aking vlog. Sa mga oras po na yan ay tanghali na po tayo bumangon dahil gabing-gabi na po ako nakatulog dyan kagabi. At ayan, pagkagising ko nga po ay naghilamos lang ako at hinawakan ko na yung walis, tingting at yung dustpan para magwalis at maglinis dito sa buong paligid dito sa labas. Dahil sa mga oras na po na yan ay nakapasok na yung ating estudyante. Kaya tayo na lamang po yung naglilinis sa mga oras na yan. So napakalaki ng ating wawalisan mga kapatid. Kaya tara, samahan niyo ko na magwalis. At ito ang ating bossing. Meron po siyang online class ngayong araw na ito. At dahil napakainit ng panahon, mas ginusto niya na dito sa labas po maglagay ng lamesa at upuan at yung lahat ng kanyang pangangailangan para sa kanyang online class. At ayan nga mga kapatid, dahil may pasok ang mga amo ng mga manok na to at mga bibi, ayan tayo muna magpapakain sa mga oras na ito. Ayan, gutom na gutom yung kanyang alaga. Alaga po yan ni Bossing. <laughs> Kaya ngayon, dahil meron siyang pasok, tayo ngayon ang magpapakain ng kanyang mga alaga. O di wow! Naubusan yung iba. Oh, yan na. Nang-aaway. Kaya pala nakatali ka kasi matapang ka. Nang-aaway yan oh. Yun oh, nang-aaway. <laughs> Wala na, ubos na. Dagdagan pa daw natin guys yung pagkain ng mga bibi. Kulang pa daw. Ayan. Kulang pa.
Kaunti na lang pagkain nila, oh. Dagdagan pa natin yung sa mga manok. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, wait lang. Ayan na, nauna na agad siya. Oh. Ah, yan na. Ay!
Palisin mo yan sa butod, kumakain din.
Alis siya, Butchog. Ayan na, ayan na. Oh, ang lapit na sa'yo. Oh.
Alisin mo yung nakatali niya, oh. Yung tali niya, tinan mo nakaba, ano, para humaba.
Ay, na, ay, hahabaan ba to? Oh, ayan. Sige na, go. Oh, ayan na. Abot mo na. Hala. Hala. Kabilis. Grabe gutom nila, oh. Gutom na gutom, eh, oh. Ayan, sige. Oh, ang dami nilang pagkain, oh. At sa puntong ito mga kapatid ay magdadaing po tayo ng bangus na hindi naman masyadong kalakihan yung mga size. Bali kanina po ay merong naglako dito sa aming bahay ng mga bangus. So ayan, bumili po tayo ng isang kilong bangus at meron din kami binili na bulaklak ng kalabasa, mga kamatis at saka katuray. So yan po ang ating uh, ulam ngayong tanghalian. Kailangan ko na po siyang prituhin ng mas maaga kasi yung ating bossing na nag-aaral ay hindi siya makakapagluto. Uh, pagka wala naman po siyang pasok, madalas po siya yung nagluluto. Pero dahil meron siyang pasok, bali isang linggo po yan sa loob ng isang buwan yung kanyang pasok. Kaya kailangan bago siya mag-break time ay nakaluto na pa tayo ng ating uulamin mamaya. At saka yung ating mga estudyante mamaya ay uuwi na rin po. Kaya kailangan po maluto po natin ito. So ayan mga kapatid, mamaya-maya ay piprituhin natin yung ating daing na bangus. At ang ilalagay ko lang po dyan ay asin lang po. So yan yung ating mga gulay, napakasariwa ng mga gulay dito sa Nueva Ecija. Yan po, yung iba po dyan ay tanim namin dito lang sa paligid. So sa puntong yan ay piprituhin na natin yung ating dinaing na bangus.
Mas gusto ko po kasi na ako po yung nagdadaing ng bangus at ako po talaga yung nagtitimpla. Mas okay sa akin yung asin lang and then isasawsaw mo lang siya sa suka or sa toyo kalamansi, and then tamang-tama lang dapat yung pagkaluto niyan at saka yung size ng bangus, hindi siya masyadong malaki. So ayan mga kapatid, sa mga oras na yan ay eleven o'clock na at uh, saktong-sakto naman malapit na po ako matapos sa aking pagluluto. At alam niyo po ba, dito sa Nueva Ecija ay panahon na ng tagsibuyas. Kaya yung isa sa mga pinuntahan namin na uh, gawain na ministry sa Rangayan ay binigyan po ako ng sibuyas. Wow, praise God. Salamat sa Panginoon sa buhay ni Sis Edralyn. Thank you sa iyo, Sis Edralyn sa Rangayan, dahil binigyan niyo po kami ng sibuyas. At sa mga punto na yan ay tayo po ay kumakanta niyan habang naglilinis para hindi ko maranasan or maramdaman yung pagod. Kaya awit po tayo ng isang praise song mga kapatid.
Lahat ay makakaya. Sa'yo lahat ay magagawa. Lahat makakaya. Ako ay nagtitiwala. Walang imposible sa'yo aking nakita. Taglay kong pag-asa, ako ay nagtitiwala. Walang imposible.
Ayan, luto na po ang ating pritong bangus. Kaya maya-maya pag nag-break time si Bossing ay kakain na po tayo ng ating tanghalian. At wow, luto na rin ang ating gulay. Thank you Lord sa blessing. Thank you po sa panonood ng ating vlog. God bless you po.